Alam nyo ba guys, sobrang naaawa ko dun sa pinsan ko. Kasi nakita ko yung phone niya. Tingnan nyo itsura ng phone niya guys. Ayan, sira-sira na. At sobrang basag na talaga. Ayun siya guys, nandun naghuhugas. At sobrang naawa ako sa kanya. Tingnan mo naman, ayan. Di ba wala na, parang halos ka, ano na, hirap pa mag-ano dito kung ganyan yung cellphone mo. Tapos gusto niya rin daw maging vlogger katulad ko. So ako daw yung inspirasyon niya. So at dahil ako yung inspirasyon niya, binilhan ko siya ng iPhone eleven. Ayan. Binilhan ko siya ng bagong iPhone. And isa-surprise natin siya. So hindi ko sure kung magugustuhan niya to at sana ma-appreciate niya. So guys, bibigay na natin. Hi!
Hello.
Ano ginagawa mo?
Ito, naghuhugas.
Sipag mo naman maghugas.
Siyempre.
Nakita ko kasi na ano, sira yung cellphone mo.
O, bakit?
Yung basag-basag.
Oh.
Yun pa rin ba ginagamit mo ngayon?
Oh.
Yun ang pang-school mo?
Um, palagi.
Pikit ka.
Wait lang.
Kita ko kasi ano, sira na yung cellphone mo. Pikit ka. Pikit ka lang. Pikit ka, pikit ka.
Hmm.
Okay. Dilat.
<laughs> Wow!
Oo. Bakit?
iPhone!
Ayan, binili ko yan para sa'yo, yung iPhone.
Uy, thank you! <laughs>
Ba't ka parang naiiyak ka? Ba't ka naiiyak? Huwag ka maiiyak.
Thank you.
Ano, masaya ka ba? Hindi. Naiiyak ka ba? Buksan mo na. Bilis, bagong ano mo yan, bagong iPhone mo. Yan, ayan.
Ano to?
<laughs> iPhone!
Sponge!
Kasi nakita ko yung sponge mo, medyo ano na. Okay na muna yan.
Ano to? iPhone tapos sponge yung laman?
Okay na yan.
Ano ba?